Tara, sirain natin yung cake for today's video. Hello mga kadeli, at ngayon nga lang nagkaroon ng pagkakataon para i-edit and i-post itong sira cake serye natin. Actually, sobrang tagal na ng cake na to and suki ni Djhorlicious yung umorder nito. Almost lahat ata ng baker nakaka-experience talaga ng lutang moment and misunderstanding conversation. Itong cake na to, inulit ko kung kailan for delivery na sana. Pagkasend ko kasi sa customer nung finished product, nagulat siya bakit si PJ Masks yung ginawa ko. Di ko naintindihan na sample pic lang pala ni PJ Masks yung sinend niya. Pero yung girl version daw yung pinapagawa niya. Sa isip-isip ko, marami naman sample pic dun sa Google, ba't hindi na lang yun yung sinend? Pero syempre, kasalanan ko pa rin dahil hindi kami nagkaintindihan, kaya inayos ko na lang. Para tapos yung usapan at hindi na para palawakin pa. Pero grateful ako sa customer ko neto dahil very understanding siya. And patuloy siyang na-order sa amin. Kaya maraming salamat po, Ma'am Bell. On time pa rin naman na-deliver yung cake kasi hinabol ko yung oras para hindi malate. Buti na lang maaga ko na-send yung finished product kaya nagkaroon pa ng pagkakataon para ayusin. As a baker, may mga ganitong instances talaga na hindi maiiwasan. Pero lesson ito sa amin. Madali lang naman yung design ng cake. Matrabaho nga lang kasi pipe ng pipe. And malakas sa icing yung ganitong design. Yung blue icing pala na in-scrape natin, nagamit ko naman yun sa other cake na blue ang design. Kaya wala ring masasayang. Actually, matagal na talaga ako nagvi-video ng cake kaya itong mga lumang clips ay ngayon ko lang napopost kasi ngayon lang sinisipag. And ito na pala yung finished product. Babush!